Gising mayaman na naman to ah. Si Prinsipe. Ano yun, may bagong vape. <laughs> Yari ka sa akin. <laughs> Baka magising. <laughs> Pasok ka kuya, kunin mo yung vape. Dahan-dahan lang. Yeah. Ang sarap niyan. Bahay ng bunganga mamaya. Sarap ng sikat ng araw, ba? Ah, sasabay magbibilyar ka. Ano yun? Happy Fiesta! Kaya Happy Fiesta! <laughs> Hanip pa. Nagkakabit ng banderitas mo. <laughs> Ah, walang player.
Daming laban.
Ito nga ba? Ano, anong handa niya?
Kaldereta po.
Ah, Benge!
Tapos siyempre, ko pa.
Ayan. Babaya kuya, benge ako ha. Si cute. Pumunta na.
Ay, hindi pa, hindi pa napunta.
Hindi pa na, hindi pa nahingi ng mainit.
Hindi pa naman, hindi pa nahingi ng kape.
Eh, wala, tanghali na eh.
Oo. Ay nga, taas na nga ng araw eh.
Yeah.
Kanina pa ako naglalaba dito, hindi pa napunta.
Eh, tulog pa yun ah.
Oo. Ah, sigurado ba? Oo.
<laughs> Punta ako muna kaya.
Ah, sige, Idol Mac. Sige, sige.
<laughs> Babalikan kita dyan kuya. Pag, pag tulog, titimbrihan kita. <laughs>
Idol Mac, may gagawin ka na naman, ha?
Ano? Aba, syempre. Basta wag lang magpapaabot ng tulog yun. <laughs> Yari. Kaya punta ako lang.
Ah, sige.
Huwag na huwag ka magpapaabot ng tulog. Diyos. Kawawa na naman to. Ah, ang sarap. Ah, ano yun? Tulog, tulog. Tulog nga. Ah, gising mayaman na naman to ah, si, ano, si Prinsipe. <laughs> Ah, ano yun, may bagong vape. <laughs> Yari ka sa akin. <laughs> May naisip ako dyan sa vape mo. <laughs> Sana meron dito kila Kuya Toklits. Ayun. Kaya, kaya,
Ah. Ah, bye.
andun pa nga, tulog pa nga.
Ah, talaga, talaga talaga yun eh.
Meron ka bang paminta dyan?
Ah, meron ba?
Ha?
Ano gagawin mo?
Eh, nakita ko kasi, meron bagong vape. Oo.
Bago na naman.
Oo.
Wala ka sa bed na, ano ba?
Eh, pingi ako paminta.
Ah, sige, sige lang.
May gagawin ako doon. <laughs> Sigurado eh, ang sarap na naman ng morning, no? <laughs>
Sigurado.
Ah, sana meron niya.
Opo.
Ano, meron?
Meron po.
Ay.
Oo, meron.
A- ano to? Huwag to, kuya.
Bakit?
Yung pinot.
Paminta na.
Hindi papasok sa ano yan. Masikip yan, masikip. Huwag yan.
Ah, hindi na.
Oh, babara yan. <laughs> Yung pino, para talagang, ayun, pasok na pasok talaga yan. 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 <laughs> Ano, ano? Ito, ito, sakto, sakto to.
Ay, sigurado yan. Pasok na pasok ko yan.
Ang gagawin ko kasi, yung sa vape niya, ilalagay ko to doon sa itita ng vape.
Ah. Ah, tapos?
Eh, syempre mamaya paghipak nun, <laughs> atsing ang bunganga. <laughs>
Ang laki na naman ng ilong nyo.
Oo nga. Kuya, ikaw na pala maglagay.
Ah. Ako na? Oh, sige.
Oo, sumama ka na sa akin.
Oh, sige, sige.
Mamaya ka na magsampay.
Oh, sige, sige.
<laughs> Para makabawi ka din.
Ah, tama. Para makabawi din.
Opo. <laughs> Kawawa na naman. <laughs>
Ay, Mac. Makakaganti na naman ako.
Opo, opo. <laughs> Tingnan mo, ang sarap na tulog.
Oo. Ano, puyat na puyat yan eh.
Oo nga, ayan na. <laughs> Ang sarap na tulog eh. Parang prinsipe mo. <laughs> Kaya buksan mo, Pili. Lalagyan natin ng paminta. Dahan-dahan lang, kuya. Baka marinig. <laughs> Masira ang ating plano. Dahan-dahan lang. <laughs> Ano? Baka magising. <laughs> Um, pasok ka, kuya. Kunin mo yung vape. <laughs> Dahan-dahan lang. Yeah. Dito tayo. Dito. Dito. Maririnig tayo doon. Wag, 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 wag. Lagyan mo ng paminta, kuya. Lagyan mo ng paminta. <laughs> Ano? Kala ko hindi mo mapilas eh. <laughs> Sali mo, kuya. Ang sarap niyan. Bahay ng bunganga mamaya. <laughs> Yeah, okay lang may tapon-tapon. Pupunasan na lang. <laughs> Ayun, mas maganda. Sinusundot na. Ano, meron pa rin? Ano, meron pa rin? Ay, wala na, wala na. <laughs> Balik na, balik. Yari mamaya yan. Sigurado eh. Hatsing ang bunganga niya ang pag-ipak niyan. Oh, sarado mo na. Hintayin na lang natin mamaya. Pupunta naman yan dun eh.
Five minutes later.
Andito na kaya yun. Bumili pa ako ng yosi. <laughs> Sigurado naman tatanggi. Ay! Tulalay! Ano yan? Tulala, baboy! Ano? Puyat?
Eh, ako kagabi, pre.
<laughs> Ha?
Napuyat ako kagabi.
Eh...
Ha, prinsipe.
Ah, prinsipe. <laughs> Gising prinsipe. No?
Opo.
<laughs> Ang sarap na naman ng gising nito ba? Wala tanghali na, magkakape pa. <laughs> Ang sarap ng gising mo, boy. Swerte ka, ano, hindi kita inabot ng tulog na.
Awili, Nina.
<laughs> Ba, ako pa sinisi, ha? <laughs> Sige.
Kaya hindi ka naamoy ni Idol Mac, natulog.
Ah.
Naligo ka siguro. No?
Ah, naligo. Ah, oo nga. Pag nagsusuot ng ganyan niya, yung kulay pulang may, ano, naligo yan.
Uh,
<laughs> Alay, talalay, talalay.
Tangal ka pa.
Walang kariyak-riyak ka ba? Wala. Ano, ay?
Mukhang may Idol Mac, mukhang may jet lag pa.
<laughs> May jet lag.
May jet.
Oo, mampawala ng jet lag. Oh, Yossi.
Oo.
Oh.
Oh, oh, oh.
<laughs> Itsura. Aba, utong mangge.
Yung mala, yung mala.
Ba, may vape ako eh. Uh.
Ah.
Akong bago, bumili ako kagabi.
Nasaan?
Eto.
Ba, oo nga, no.
Bago na naman ang
Bago na naman. At, anong flavor niyan?
At ng vape.
Ah?
Strawberry, strawberry lychee.
Ah? Oh, ang sarap nga, no. Strawberry lychee.
Tignan mo.
Ano, nasa...
Tignan mo.
Ano, nasa... Parang pusa!
Ito, ito na paminta ni Idol Makia.
Ang itsura! Ano?
Hindi pa laki-laki pa.
Parang pusa! Ano? Naporma ka na anak mo!